Let's go na, lamig na ng hangin. Good morning sa inyo lahat. Fishing trip ulit tayo. Ah, malapit lang yung pagpishingan natin. So bali, dalawang dalawang parte ng tulay yung ating pagpishingan, tigkabilang side. Pag wala dito sa Bukana, tayo sa kabilang side. Pinagpishingan na natin to dati ng mga nakaraan lang na araw. So, alam niyo na yung magiging scenario dito. Either may liit na ah, pero doon sa kabilang side nun, doon tayo nakahuli ng malaking queenfish ha. Yung, ah, yung three point nine kilograms. So, hindi na tayo nag-expect ng ganun <laughs> lalaki ulit makahuli. Nagdala tayo ng ma-, maiksing ano lang, rod. Uh, ultralight. Kasi mga maliliit na isda dito. So, nagdala lang tayo ng maliit na ano, sandata. Okay, we are going up, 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 up. Tara. Yeah, boy. Oh, akyat to eh. Sa lubong. Lord, guide me. Nandito na tayo sa spot. May nakita akong mag-fishing, kabayan. Pa-e-bike. Ah, nandiyan siya sa unahan. Naunahan tayo. Ay, ay, ay. Madilim, madilim. Pero may ilaw naman. Yeah. Yan siya. Morning, sir. Ay, may nakapisto na. Ay, nakapisto na. Tayo sa kabila. Parang low tide. Ang hina ng clicker ko. Mahina ang clicker nitong Puma na to. Ito tayo. Menu lang tayo kasi mababaw. Mababaw. Tubig.
Oh, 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 oh. Dito may mga nura oh. Black na walang umaano, kumukulabsaw. Gaya ng nakaraang punta natin. Ang daming lapis na maliliit. Wait, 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 wait. Ah. Dito. Ilang bato na lang. May bagong dating na magpi-fishing. Another kabayan yung dumating. Lipat na tayo. Okay, parang wala. Kahit maliliit, wala. Tayo sa kabilang side nitong tulay. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah, baby. Ilang ano lang naman. Ilang padjak lang naman ang pag-itan nitong tulay na to. Ito, tara. Babato na lang natin. May fishing sa tapat. Meron nga. <laughs> Ayun. Dito tayo. Ito hindi tayo din. Dami nagpi-fishing ngayon. Ah, Friday. Kaya ang dami nagpi-fishing. Mga walang pasok ngayong araw. Pero ako may pasok ako mamaya. Yeah, boy. Dito na tayo sa ilalim ng tulay. Higpitan ng drag. Baka mamaya may malaki kumagat. Pero ngayon ano muna tayo. Mamaya tayo mag-jigging. May towel dito. Tayo. Dami nagpi-fishing sa kabila, oh. Magbabangus na yung mga yan mamaya. Ang mga magbabangus yan. Ngayon, casting, casting muna sila. Tayo sa kabila. Okay. Medyo mahamog na, oh. May hamog-hamog na. Gilid nitong ng park dito. Oh, ang daming ibon. Ano kaya? May isda sa kaya dyan? May isda kaya dito? Try natin. Try natin. Dito. Pa natin na-try dito eh. Ah, dito meron. Pa. Oh.
Ah. Ayan, kagat. May strike eh. Hindi lang na, yo! Ah. Sabi sa'yo. Lalo. Malinggit na. <laughs> Malinggit na tok. Ah. Lapis. Oh, pang-release to. Wala na naman. Wala na naman. Lapis na maliliit. Lapis na naman. <laughs> Ayan, ang garapon. Ayan, ang garapon ka naman. Pwede na. Pwede natin. Hindi na. Dahil pa tayong isa sa bahay. Ya Allah. <laughs> Stop. Stop it. Ah. Oh. Ang dami pa tayo isda. Lapis. Ah. Ano ibang isda dito? Oh, ay. Dali na naman. Another lapis. Tayo tayo isa dyan. One minute ah. Hmm. Oh, kaya rin tayo isa. Ah, wala. Wow. Wala, ang dami ng kulab sa akin. Mga lapis. Ah.
Umabot dito yung hagis ko, bwisit ko. Ito naman itong hagis na to. Dami ng fishing, grabe. Ayan, ang dami. Solo ako dito sa kabilang side. Sila ang dami dun, eh. <laughs> Grabe. Dami nag-fishing. May kawan ba dyan? Yun yung kabayan nandun sa kabila, yung pangalawa. Yun yung nasa kasabay natin sa kabilang tulay. Ay, maliliit dito. Ano lang blue. Ano tayo? May maliit tayong ano. May maliit tayong jig dito. Sana yun. Mahaba masyado itong isa. Wait, wait, wait. Ito tayong ibang kulay. Ay, alam ng mga kalapati, pagkain yung hinagis ko. Lure ko yan. Parang iba to. Wala. Wala. Pero parang lapis din na balagbag ang tama. Parang lapis din na balagbag ang tama. Lapis, inuuwi nila yung mga lapis na maliliit. Hmm. Ako, hindi na. May isda pa ako sa bahay. Ang dami pa. May ibang klaseng isda. Pwede siguro. Talakitok, hamor, barakuda siguro. Uwi din natin. Kung makahuli tayo. Pero lapis, hindi. Meron pa tayong malaking ulo ng lapis doon. Mm-hmm. Tama. Hindi, retrieve ko na nga para ikakas ko na uli. Dito pa sa gilid kumagat. Yeah, okay, bye-bye. <laughs> Pabalagbag na naman to. Lapis na balagbag ang tama. Oh. Eh. Medyo malaki-laking lapis. Hina ng clicker. Uh, uwi natin to. <laughs> Malaki. Oh, malaki. Malaki-laki. Yeah. Ah. Uwi kita. Malaki ka eh. Malaki-laki ito. So, uwi natin. Masarap to yung ganitong size. So, yung maliliit. Hindi. Agas ulit tayo. Pahuli din sila dun, oh. Isda yun. Ayan, oh. Oh. That is lapis. Malaki. Oh, yari ulit. Uli. Yari. Up, up, up. What is this? Malaki to. Malaki din to. Another lapis. Diyan. Ah, okay dyan. Oh, laki. Angat niya. Oy, may barakuda. May barakuda. Balagbag pala kaya ano. Kaya ang bigat, balagbag. Release, release, release. May barakuda dito. Ah, release. Ah. Barakuda dito. Pero may elastic pa ang ano niya. May elastic pa ang hook. May mga barakuda eh. Yung huli nating huli, hinahabol ng barakuda yun. Ang dami nilang huli ano. Mga lapis. Grabe. Ang dami. Ayan eh. Fiesta. So, lapis na naman. Lapis na naman. Mabigat. Small lapis.
Tayo, mag-uwi na tayo. Inabot pa rin yan. Grabe ka. Hey, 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 hey. Hey, stop. Stop, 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 stop. Oh. Last to, last tayo. May nainita na. Let's go home. Yun na yun. Kalaban daw, kalaban. Let's go. Let's go. Kalaban. Hindi ko na nakuha yung malaki nating huli. Yaman na. Yun. Medyo maanong fishing adventure. Ganda. Kaso bawal dun sa lugar na yun eh. Pero nag-release naman tayo. Nag-release tayo ng mga huli natin. Ito naman tayo. Ang dami pa tayong isda sa bahay. So maraming salamat. Uwi na tayo. Maaga pa, seven twelve pa lang.